Good morning. So, today, election day. So, pupunta tayo sa school. So, ako naka-ready na. Si Dominic ayun, nagliligo pa lang. Kanina pa ako ready, guys. Pagkagising ko, nag-ready na ako agad kasi gusto ko sana pumunta doon ng maaga. Parang, wait. Yung mukha ko, it's like, ano, <laughs> sobrang puti ko. Parang puti-puti ko dito tingnan. Parang akong patay. <laughs> Wala, oy. Malayo, ano pa, 30 pa lang. Ano pa lang, 2 days pa, 1 day more pala. May Halloween, parang yung mukha ko Halloween na, parang ghost eh. So anyway, na hindi ko alam kung sino yung ano ko, guys, kasi hindi ko naman kilala yung mga nagpapata, ano, pero dito meron akong ano. So ito lang yung na, ano ko na nagbigay sa amin ng ano, post at basta yun na yun. Hindi ko naman din kilala, pero syempre titingnan ko rin kasi I'm sure pagdating namin doon sa ano, may magbibigay man yan. So titingnan ko rin yung ano. Pero hopefully may time ako na i-search ko kasi tinitingnan ko yung mga background nila kung okay ba, ganun. Titingnan ko sa Facebook. I-search, i-ano ko doon. So tinitingnan ko kung okay yung ano. So ganun ako, guys, kasi hindi ko naman sila kilala eh. So yun. So see you there, guys.
Leave the door open.
<laughs> Hey guys, <laughs> nandito na kami kanina pa sa bahay. <laughs> Oo, utot ako kasi. So ayan, tapos na, nakaboto na ako. <laughs> Nakaboto na kami. <laughs> So nakakatawa kasi nung nandun kami, ano, yung <laughs> si Dominic, yung sinulat niya, yung mga ano lang, yung mga nickname. Eh, ang bilis niya, eh ako sinulat ko ng buo. <laughs> Kaya, tapos iniwanan ako ng muko. Kaya pala, <laughs> nauna siya kasi nakalimutan niya yung susi ng tricycle sa parkingan. Kaya yun. <laughs> So, ayan. Good luck sa mga ano guys, mga kandidato. Good luck sa manalo. <laughs> Congratulations pala sa mananalo. So, ayan.
Congratulations to you, the old sir. Stink.
<laughs> You don't like the smell? Hello? You're in front of the fan. You're in front of the fan.
Smells like coffee ass.
<laughs>
One eternity later.
So hi guys, we're here sa, ano ba pangalan to?
This one, there's six pools.
Yeah. So this is one. Ano, what place is this? I don't know what place.
Herrera.
Herrera? So I don't know what place. Basta, <laughs> inano ko lang. Hindi.
The front door, you can see the price and everything.
So,
Oh, this thing is old, man. Look, it's big.
Yeah.
It's better to come here than drive all the way to Nipa Hut.
Yeah. This is near.
Pool, she said.
Oh, somebody is happy.
Let me see. This is
Wala tayong dalang ano. Baka nag-poop naman siya. So, this is nice. There's no shade lang.
Pool number 2. Maybe we come back today. But go plan, I go send Nash message and then if you don't want to come today, that's fine.
Yeah, this is nice. Or maybe we can just swim the three of us.
We should, yeah, we should just enjoy before we go back to school.
Until 6 o'clock. Yeah.
Bring it back down.
So this is pool number 2. And pool number 3. So right there. Oh, you have a slice of.
Turn on your. I go call Nash now. I go
And then pool number 4, it's over there. There are 6 pools actually, but there is no shade. It's just like that lang. Oh. I think that one is for kids. Good for Peter.
You turn on your thing. I go call.
There's the name, guys. Hotel Bella Herrera.
Turn on your thing so I can.
So, not bad. Hello. <laughs> Oh, it's big. This one is it's also big.
I go call Nash.
This is nicer than Nipa Hut. Oh, they have more rooms in here. Oh, they have here, babe.
So, tingnan natin dito, guys. Oh, this one is kind of big.
Oh, they have indoor pool too.
Yeah. They're cleaning lang right now. Oh, this is...
Well, at least all their pools are full with water. Yeah. Not the kind like Nipa.
See, all the way there, that one is I think that's the biggest pool over there.
But that one's indoor.
Yeah.
Yes, you can
If you want, and that one I think for like example nighttime. We'll check this one. Oh, this one is nice. But it's kind of dirty lang, the ano, there. Yeah. The ano lang is kind of dirty. Guys, welcome back. So, andito na kami sa bahay, guys. So, ano lang, tiningnan lang namin yung ano doon, yung resort na sinabi sa amin ng kaibigan ni Dominic. So, tiningnan namin and so far is okay naman. So, that's good. So, dala namin si Levi and sobra siyang napagod. So, ayan, tingnan niyo siya. Le! Le! Shall we take a shower? Do you want to take a shower now? Sobra siyang <laughs> napagod. Hindi sanay sa ano, yung sobrang init. <laughs> Kasi dito lang siya kasi parati sa loob. So, ayan. So, I'll give him a shower. I'll give him a bath. Can you take a shower na? Shall we? Akala ko kanina, yung mag-ano lang, kasi sabi ni ano, na titingnan namin yung lugar and then babalik kami, kukuha kami ng pagkain. So, sinabi ko kanina na today, yun pala, ano, parang sabi kasi niya, kung tatlo lang kami, parang walang ano daw, parang malungkot na tatlo lang kami mag, ano doon, mag-swimming. So, in-invite na yung kaibigan niya. Nag-dry siya after na pinaano.
Pero nilalagyan ko ng coconut oil. So ito yung ano guys, ginagamit ko pang hot oil ng aking buhok kasi pag nagda-dry na siya, nilalagyan ko ng virgin coconut oil. So pero ano guys, <laughs> yung laman nito hindi na siya yung original kasi naubos na siya. So ang ginagawa ko guys, pag gumagawa ako ng biko, tapos meron akong mga leftover na ano, so ginagawa ko siyang oil, tapos pagka lumamig na, nilalagay ko dyan sa loob ng lagayan para ano, para ayun, makakatipid ako. Tapos naglalagay din pala ako guys ng aloe vera after ng ano, kasi yun nga yung buhok ko nagkalaglagan, so I need to ano na kailangan i-ano natin ulit yung ating buhok kasi alam mo na, hair is life din, para maganda din tingnan ang ating buhok na medyo shiny shiny kasi nag-dry nga siya guys after na nagpakulay ako ng buhok. So of course after natin na mailagay din, maglagay din tayo sa mukha para ano din, kasi parang moisturizer din to guys. So pagkatapos guys, binalot ko pala ang aking buhok at saka nagsaing ako ng kanin.
So hi guys, dito kami sa Burger King. Galing kami ng Walter and walang na ano doon nagustuhan. So dito na kami sa Burger King. Si Mr. nandun doon nag-order.
So ayan guys, nandito na tayo sa bahay kani-kanina pa. So ayan, so nagulat ka ako guys kasi sabi niya magtitipid daw kami, hindi na daw kami kakain sa labas. Pero after, <laughs> ano, ayun, nagyaya kumain sa labas. So, ayan guys. So, anyway, sa mga bagong subscribers ko, thank you very much. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel, Simply Ress, and I hope na nagustuhan nyo ang aking videos. Thank you for watching. Bye!
Guys.